Si Bathala na siyang lumikha ng mundo ay may dalawang anak, isang lalaki at isang babae. Apolaki ang pangalan ng lalaki at Mayari ang pangalan ng babae. Noong unang panahon sa isang malayong kaharian, may dalawang magkaibang Diyos ng araw at buwan. Ang kanilang pangalan ay Apolaki, ang Diyos ng araw, at Mayari, ang Diyosa ng buwan. Pareho silang maganda at makapangyarihan, ngunit may malalim na kasaysayan sa likod ng kanilang relasyon. Si Apolaki ay itinuturing na pinakamalakas at pinakamagandang Diyos sa buong kalangitan.
Ako si Apolaki ang pinakamalakas. Walang makakapigil sa akin, kahit ang kalangitan pa.
Siya ang may hawak ng araw, kaya't siya ang nagbibigay liwanag at init sa buong mundo. Ang mga tao at mga nilalang ay sumasamba sa kanya, at siya ang simbolo ng tapang at lakas. Si Mayari naman ay ang kapatid ni Apolaki. Siya ang may hawak ng buwan at siya naman ang nagbibigay liwanag sa gabi.
Ako si Mayari, ang ganda ko ay nagliliwanag sa inyong gabi ng sanlibutan. Ako ang nagsilbing ilaw ninyo sa dilim.
Bagamat magkaibang Diyos, magkaibang liwanag, pareho silang may mahalagang papel sa kalikasan. Ngunit isang araw, isang matinding alitan ang naganap sa pagitan nilang dalawa. Nagsimula ito sa isang sigalot tungkol sa kung sino ang mas makapangyarihan at mas mahalaga sa mga tao at sa buong mundo. Ang sagupaan nila ay nagdala ng dilim at pagkakagulo sa langit. Si Apolaki ay magiting at walang pag-aalinlangan, palaging ipinaglalaban ang kanyang dominasyon sa kalangitan. Samantalang si Mayari, bagaman mahinahon at maganda, ay nagtataglay ng isang lihim na kapangyarihan at ang kanyang liwanag ay hindi matitinag, kahit sa dilim ng gabi. Isang araw, nagsimula silang maglaban ng matindi sa kalangitan. Si Apolaki ay buong lakas na sinubukang itulak si Mayari sa gilid ng langit upang maging tanging tagapagdala ng liwanag sa mundo. Ngunit si Mayari, sa kabila ng pagiging tahimik, ay hindi nagpatalo. Ang labanan nilang dalawa ay tumagal ng ilang araw at gabi, nagdulot ng malalakas na bagyong umabot sa buong kalikasan.
Sa kanilang laban, ang mundo ay walang kapaguran at ang buong kalangitan ay tila naglalaban sa sarili nitong kakayahan. Sa huli, napagod si Apolaki. Nagsimula siyang humingi ng tawad kay Mayari, natutunan niyang hindi siya lamang ang may mahalagang papel sa mundo. Nang humupa ang galit ng kanilang puso, nagkaayos sila at nagdesisyon na magtulungan. Bawat isa ay may kanya-kanyang papel sa pagbigay ng liwanag sa mundo. Si Apolaki ay nagsimula na lamang maghatid ng araw, habang si Mayari ay nagpatuloy ng kanyang misyon bilang tagapagdala ng buwan. Bilang tanda ng kanilang pag-ayos, hindi na nila pinipilit ang magkasabay na magbigay liwanag. Ang araw at ang buwan ay naging magkaibang simbolo ng kanilang pagkakaisa at pagkakaiba. Si Apolaki ay naging simbolo ng araw at liwanag sa umaga, habang si Mayari naman ay naging simbolo ng malamlam na buwan sa gabi. Kaya't mula noon, ang araw at ang buwan ay laging magkasama sa kalangitan, ngunit hindi magkasabay. Tinutulungan nila ang isa't isa at pinagmamasdan nila ang mundong kanilang pinapangalagaan. Ang mga tao ay natutong magpasalamat sa kanila at natutunan din nilang tanggapin na sa bawat liwanag may kasamang dilim at sa bawat dilim may liwanag na nag-aantabay. Ang alamat na ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtanggap sa pagkakaiba at ang pagpapahalaga sa tungkulin ng bawat isa.